Bali, ngayon po yung pangalawang araw kung saan tayo ay magtatanggal ng water lettuce. Saka mamaya ay baka makakapagsayot na rin po tayo para may maulam po tayo mamayang hapon. Nandito na po tayo sa ating pond. Saka si pare ko ay nauna na. Nagtanggal ng asul, water lettuce siguro. Yan, nandito na po tayo. Tignan po ninyo yung nailagay po kahapon na azolla ay naubos po kaagad. Mga ka-adventure, meron pala tayong timba dito. Paglalagyan po natin ng kung meron po tayong makukuha. Tanbongs! Malawak-lawak pala to. Sana ay makahuli po tayo ng pangulam po natin. Yun po yung ating gagamitin pansamantala. Yung kulambo. May mga liddag. Kasi noon kasi ay naglagay po tayo dito ng liddag, ng ano, fresh water mussel. Oh, mga liddag. At yun mga nilagay po natin noon. Ngayon ay nandito pa rin po sila. Ay, di nga eh.
Tada.
Ikaw mamaminan niya.
Kumuha eh.
Mga dito ito pa lang nagpa.
Ilang taon. Kita kiri. Tabuko na nagtaretan na eh.
Paglalangoy ko naman. Nandito na po yung
Ito na po yung ating gagamitin. Kulambo.
bali dito po yung unang pagsasayutan po natin mga ka-adventure. I-plaster lang natin tong camera natin.
Nagburot-burot ka na eh, pero
Marigaan sa
dakul, dakul.
tan, tatang banda ni corner. Ganda ganito.
Corner dagto tatan.
Tan eh.
Baligtadan tabay.
Buksan.
Diyan na kami daan. Talag. Talag. Ha?
Mabatit.
Krit. Kita teman. Yay.
May maliliit.
Ayan po yung ating nahuli. Ito po sila. Ay.
Hindi po ito pwede pang ulam. Ha? Ay pwede pero ano, batit pa eh.
Mabati nga tilapia. Eh.
Hindi pa ito pwede.
Madadaman na potong ya, tabangit.
Pwede.
Ito.
Madita nga din.
Tata mabugak ba ito ni?
Okay, pagkwanta.
Adi ni pasirukan tayo din eh.
Pwede na eh?
Oy, taglilimbang data.
Sige ta. Siguro din. Pakat mo.
Bakit tati kamera ito yun? Baliktadan ta na baliktadan niya.
Nabaliktad din. Pasiro kang tamis mo, alain tatan.
Oy. Ang tao, dala. Good.
Dagko na. Dagko na. Ganun.
Oh, tao. Eh.
Ano yan?
Woohoo! Kung ala dakkel nan. Sudah nagpapalam ni Skype. Oh. Jadi kamera, doon ka.
May malalaki mga adventure. May malaki tayong nahuli.
Ala talaga yan.
Kasi talaga ito na. Manudeta. Wala, madi na nga mamay siya dyan nagkulipagpagkat. Nalay ka dakkel nan.
Wah.
Talo.
Takla ta.
Sabi dito eh. Ang bali na, good size.
Ini talo.
Ito yung malalaki mga adventure.
Ala itu timba. Rana.
Oh, pwede na to. Ito siguro yung kukunin natin. Yan, magaganda oh. Nahawakan na rin natin sa wakas yung ating mga tilapia na malalaki. Atit naman ni pangkunin nga talaga ni.
Alan tatin.
Wala hindi talaga ito yun eh.
Alan ta na.
Piso ba?
Nagkadua ate.
Ayan, tatlo. Nyagagdan.
Nayon ang tapaya.
Nakatalo tamot tayo. Yan. Pagkwanta pa ito dyan eh. Sa corner.
Kita. Corner, corner. Ano man og katapalilo. Sigurado ma ika mo taglimot, sahit-sahit ka dumalamon.
Yung pa tayo.
No. Ay, madum muna. Atak madakkel na.
Apa na ala? Ha?
Ano, pisang ni?
Ah, napisang. Oh, yung.
Atak madakkel na ba?
Naglalagtod.
Oh, kedua.
May dalawa.
Awanan. Naroko patuwatan.
Ambon. Nakapagsaysayot nan.
Narukupan di pagsaysayot men.
Ang kapatang pare ko eh.
Dua. Yung marami pong maliliit oh.
Ate ala antayatan. Bati ta pa lang ya.
Ate ba tita?
Ito papakawalan natin.
Sige.
Yan, live, live. Ito kukunin natin. Live din, live. Ano niya tatan eh? Ah, anak bulig na eh.
Bulig.
Anak bulig.
Marami. Ang kadua ata ba? Oh, marami pong maliliit na on.
May mga kirit din.
Mga anak.
Wala antay ate karit.
Hindi pa eh.
Hintay na.
Mabalaka. Maliliit man eh. Magandang ito.
Po yung huli po natin.
Barbarda ko yung kirit ba ni?
Papakawalan natin to.
Kirit na ni. Kirit. Anak siguro ito yung nga dati ya.
Siguro ah. Kita lima na dyan eh. Ayun ang pisang.
Pagpag.
Mga kirit, mga adventure.
Ano?
Oh. Walang tilapia.
Mabatit.
Antay.
Batit na sila.
Yo, mga bagong tilapia to. Bagong panganak. Fingerlings. Lidag. Oh, ang daming lidag oh. Oh, mga lidag ito.
Kita mati ko ni kuhol ni glumlumo tayo ito kanan.
Naglumlumot, pinabayag na.
Ya.
Ito din yung mga lidag natin oh. Magaganda na. Ipapaigid natin yan. Balang araw, ano. Antipay. Pagkuhan tapay. Diyan na ulit. Kalama din. Ano ako ate dyan niya.
May maliit. Kagaya ng dati.
Kano?
Yan, may isang maliit.
Nalulumag mo siya, ti tilapia.
Oh, nalulumog daw. Hindi po siya payat. Pabulos tayo ah.
Pabulos mo.
Ba't mat? So yan mga ka-adventure.
Automatic mo, madagdagan dapat.
Ang dakilin. Nakuhol. Bali ito pa, ito yung ano, hindi pa nadagdagan. Nung nakuha nating, niupat mo ten. Ay, pabulos sa di may sarat tayo ah. Ala, dati na kalabat mo. Pabulos na siguro.
Kaya pabulos mo.
Medyo maliit.
Pag pulo nga ata, di ko kudwa na.
Yung pinakamalaki oh. Yan, marami na po tayong natanggal. Pero marami pa rin. Wala pa tayo sa kalahati mga ka-adventure. Bali, break po muna tayo dahil wala na po tayong paglagyan ng mga water lettuce. Nalagyan na po natin doon, saka yung iba nga ay dito na natin na ilagay sa gitna. Bali, susubukan po natin doon po banda. Dahil parang nandun po yung mga tilapia sa ngayon. Ito po yung nakuha po natin. Tatlo pa lang, hindi pa nadadagdagan. Kukunin po natin to. At doon po tayo.
Ada ni, natakan ni.
Takan, takan.
Kota, kasta. Mukula ata.
Kulata na, abot na.
Sige lang.
Pero ganan kita. Nala, nala, nala. Ini, ulan, ulan. Nala yung katakalan na.
<laughs> Nalagdagkan. Nalagdagkan na.
Nala yung katakalan na. Nala.
Ala, naglupal pala mis ka bigay.
Naglabaga. Naglabaga pare ko eh. Pananayan. Kabulos sa pwedeng mo.
Umatay.
Na.
Na.
Na, panano ay.
Ato na eh.
Ah, di jay.
Naglumag na eh. Naglumag.
Mayatin.
Lan tatay, lalaki ato par ko.
Nyalain ta.
Alanta na. Ni.
Nagmat na nga pang kwa. Ano pasayangan na mo.
Wen. Ang ganda na. Kumata tato ti kwata tata.
Eh. Ado dada ito.
Nagiti atakiret. Agalatan madipay.
Nadi pa. Nagpangag. Nada tayo.
Nalati di karakalanan.
Magpasabawan ta. Iday.
Muna.
Pasabaw ta.
Ayun mga ka-adventure, bali hanggang dito lang po muna siguro yung ating pangunguha ng tilapia dito sa ating palaisdaan. Yan. Meron tayong, ito po yung pinakamalaki na nahuli po natin. Saka ito yung first runner up. Ito yung second, saka ito yung third. Yan, tayo na.
Natiluto na ta pare ko.
Depende ay luto.
Sabawan nga da. Lutan ti.
No, kahit na pinaksew ay ito. Depende di cook tayo. Sino tayo maminsan, tin eh. Baka nagsubli daya.